Hello, magandang araw at uh, pagkakataon muli mga kapatid. Tayo muna ay dadako sa panalangin dito sa ating pangangaral ng salita ng Diyos. Aming makapangyarihang Diyos, aming Ama, kami nagpapasalamat sa biyaya ng inyong salita na binigyan niyo kami ng pribilehiyo upang makinig, upang tanggapin ang inyong biyaya, upang mangaral ako, upang ipaabot ang inyong mensahe, upang bigyang lugod ang inyong dakilang pangalan sa pagsambang ito. Samahan niyo kami sa aming pakikinig, sa aming pangangaral, sa aming pagsamba, sa aming uh, pag-unawa. Naway iiwan niyo sa amin ang mensahe na may pag-ibig upang isagawa ang mga ito. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Isang linggo bago ang ating anniversary o inyong anniversary dyan sa Taif, ay pag-usapan natin ang tungkol sa ating pag-usapan din sa sunod na Biyernes. Ang napili ninyo ay ang uh, Roma one sixteen, hindi ko ikinakahiya ang Ebanghelyo. O hindi ko ikinahihiya. I am not ashamed of the gospel. Kaya pag-usapan natin ngayon ang Ebanghelyo upang uh, maging makabuluhan ang ating mensahe at lalong madidiin ang uh, kahulugan ng Ebanghelyo sa atin. Simulan natin ang kahalagahan ng Ebanghelyo. The importance of the gospel. Ano ba talaga ang kahalagahan ng Ebanghelyo? Um, ang Ebanghelyo ba ay tunay na mahalaga sa buhay? Na kailangan itong pag-usapan, na kailangan itong alalahanin, na kailangan itong iisipin lagi? Yes, totoo yan. Hindi maaaring hihiwalay ang Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ay sentro. No? Ang Ebanghelyo ay nasa gitna ng uh, ating buhay upang tayo'y um, Mamuhay ng karapat-dapat sa Diyos. Nagsimula tayo ng Ebanghelyo sa ating Kristiyanong pamumuhay at dalhin tayo ng Ebanghelyo hanggang sa pagpakita ng ating Panginoong Hesus Kristo na siya namang Ebanghelyo, na siya naman ang lumikha sa pamamagitan ng kanyang, kanyang gawa ng Ebanghelyo. Kaya pag-usapan natin ang kahalagahan ng Ebanghelyo. Bakit lubhang mahalaga? At uh, ito, ang uh, banggitin natin ang tatlong uh, kahalagahan ng Ebanghelyo sa ating buhay Kristiyano na uukol ito sa tatlong salita: kapangyarihan, pagtawag, at uh, udyok. Yan. Ang Ebanghelyo ay kapangyarihan ng Diyos sa ating kaligtasan. Ang Ebanghelyo ay uh, tumawag sa atin. At ang Ebanghelyo ay nag-udyok sa atin. Yan ang tatlong halaga ng Ebanghelyo sa ating buhay. Maring palawakin mo pa, maring uh, sa ating pagbulay-bulay at lalawak ang um, kahulugan at impluensya ng Ebanghelyo. Ang kaibahan nga ng um, isang uh, <clears throat> confession o kapahayagan ng um, mula sa tinatawag na original confession ng Inglaterra na um, ginawa nila ng mga reform ay itong si John Owen ay lumikha ng isang chapter na tinatawag na The Influence of the Gospel. At uh, kaya pinangalanan niya ang kanyang uh, ang kanyang ginawa doon sa ibang dako ng England at uh, tinawag itong ibang uh, klase dahil sa ganong salita. Kung gusto kang mag-research niyan, tingnan mo si John Owen. Kaya pag-usapan natin itong halaga ng Ebanghelyo sa ating buhay. Ang Um, Ebanghelyo una ay siyang kapangyarihan ng Diyos sa ating kaligtasan. We think of the gospel as the power of God. Kapangyarihan ng Diyos. Sa ano? Sa ating kaligtasan. Yan ang binanggit ni Pablo sa Roma one sixteen na siyang ating uh, bersikulo sa sunod na uh, linggo. Hindi lang talaga Roma one sixteen, ngunit yung uh, aklat ng Roma one at ang, at ang Rom, Roma ten ang ating pag-usapan sa sunod na linggo. Ang Ebanghelyo ay siyang kapangyarihan ng Diyos sa ating kaligtasan. Paano ba? Paano ba ang uh, Ebanghelyo ay kapangyarihan? Ano bang kapangyarihan ng Ebanghelyo sa ating kaligtasan? Una, kapangyarihan na bumuhay sa patay na makasalanan patungo sa bagong kapanganakan. Tayong mga makasalanan na patay, no? Patay na dahil sa ating kasalanan, ay tinawag, isang tawag ng uh, makapangyarihang tawag ng Ebanghelyo tungo sa ano? Isang muling kapanganakan. Kaya itong ating pagkapanganak muli ay gawa ng Ebanghelyo. Ito ang uh, nag-separate sa atin sa mga Arminian. Ang mga hindi reform na paniniwala, nagsasabi na sa kanilang pagsisisi at pagsampalataya o pagsampalataya at pagsisisi, sila ay naisilang muli. Uh, di ba? When they repented and believed the gospel, they were <laughs> born again. O sa shortcut na mga gospel ngayon, sila daw ay sumampalataya at tinanggap si Kristo bilang tagapagligtas at pagkatapos nabuhay sila muli. Na born again sila. Ang katuruan ng Biblia at sa reform na aral, hmm, alam mo ba, tagal na yan na tinuro natin, na ikaw ay na born again, ikaw ay sinilang na muli sa pamamagitan ng pagkikinig ng Ebanghelyo. Nung narinig mo ang Ebanghelyo at umunawa ka, ikaw ay binuhay, hin- wala kang ginawa. Gawa ito ng kapangyarihan ng Diyos. Binuhay ka niya ayon kay Jesus sa five twenty-five ng Juan. Uh, sabi niya, ang panahon ay darating na at ngayon na nga na ang mga patay ay mak- mga karinig ng tinig ng anak ng Diyos at silang makakarinig ay mabubuhay. Tingnan niyo.
<coughs> Mabubuhay ang mga patay sa isang kapanganakan. Kaya, hindi tayo ang gumawa niyan. Kasi kapag tayo nagsisi, sumampalataya at nabuhay, tayo ang gumawa. Wala tayong magagawa sa ating bagong kapanganakan, sa ating new birth, sa ating pagka-born again. Gawa yan ng Diyos. Kagaya ng uh, tao, no? Meron ba tayong ginawa nung tayo nabuhay sa mundo? Wala. Ilinuwal tayo ng ating ina at wala tayong ginawa. Ganon din, mapisikal man o ma-spiritual, gawa ng ina o gawa ng Diyos sa espiritual, kapangyarihan niya. Kapangyarihan sa ating kalayaan, pangalawa, laban sa kasalanan. Ang Ebanghelyo ay mahalaga sapagkat ito'y kapangyarihan laban sa uh, ating kasalanan upang tayo palayain. So, kapangyarihan sa ating kalayaan, freedom. Oh, tayo'y lumaya. Oh, kalayaan laban sa paglaganap at pag-alipin ng kasalanan. Ang Biblia nagsasabi sa Roma five twenty na nung lumaganap, namatay tayo at lumaganap ang kasalanan, namatay ang lahat ng tao. Ngayon naman, mas lumaganap ang biyaya laban sa kasalanan. Kung ang kasalanan ay tumaas ng tumaas, lalo namang tumaas, lalong lumaganap ang kapangyarihan ng biyaya. Hmm. Kaya yon ang Ebanghelyo ni Kristo sa mga makasalanan na nagkasala na nagkasala. Sila'y hinabol ng hinabol ng ng Ebanghelyo ng biyaya upang sila'y magsisi, upang sila'y sumampalataya at baguhin ng Diyos. Ganon. Buhayin at baguhin ng Diyos. Ganon. Kaya yun ang sinabi ng Roma five twenty. Sinabi nga ni Jesus, makikilala ninyo ang katotohanan. At ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Ano bang katotohanan? Ibig sabihin ni Jesus, ang katotohanan ng gawin niya ng na Ebanghelyo noong ginawa na nga niya. Ngunit nung nagsabi siya niya, hindi pa niya natapos ang ginawa niya. Ngunit ngayon na natapos na ang ginawa ni Jesus, ang makapagpapalaya lang sa atin mula sa uh, pagkaalipin sa uh, kapangyarihan ng kasalanan ay ang kapangyarihan ng Ebanghelyo. At patuloy yan.
Nung tayo pinalaya mula sa kasalanan papunta sa uh, pagka sa kalayaan, ang ating kalayaan ay patuloy dahil sa Ebanghelyo. Kaya sabi ni Pablo sa Galatia singko twenty, uh, singko uno na dahil tayo pinalaya sa ginawa ni Kristo, magpakatatag tayo sa ating kalayaan at huwag nawang magiging alipinin na tayo muli. No? Hindi na, sapagkat ang Ebanghelyo ni Kristo ay magpatuloy sa ating malaya, magpakita, mag makapangyarihan upang ang kalayaan natin ay mananatili. Kapangyarihan din upang mag-iingat sa atin, sa ating pamanang kaligtasan. Ang ating kaligtasan, sinasabi ng Biblia, ay pamana, inheritance. Kaya iingatan ito hanggang wakas. Sabi ni Pedro sa unang Pedro four singko. Sabi niya sa tres, tayo binuhay na muli sa pamamagitan ng kapangyarihan ng, ng pagkabuhay na muli ni Kristo. Yun ang Ebanghelyo. At iingatan itong mana, itong ating pamanang kaligtasan hanggang sa pagdating ng Panginoon. No? Iingatan hanggang wakas. Yun. Anong mag-iingat? Ang Ebanghelyo, ang ating uh, pananampalataya. Hmm. Kapangyarihan ng pananampalataya na na nagmula sa Ebanghelyo. Di ba ninyo alam na itong ating pananampalataya ay nagmula sa ating pakikinig at pagkilala sa Ebanghelyo? Wala tayong pananampalataya at hindi ito atin. Sabi ng Roma o sing, uh, ten disisiyete, sa makatuwid ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig ng Ebanghelyo. Okay. Punta tayo sa pangalawa. Anong pangalawang halaga ng Ebanghelyo? Ang pagtawag sa atin sa pamamagitan ng Ebanghelyo at para sa Ebanghelyo. Mahalaga ang Ebanghelyo sapagkat ito ang uh, <coughs> tumawag sa atin. So tawag, pagtawag sa atin sa pamamagitan ng Ebanghelyo at para sa Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ay tumawag sa atin. Tumawag sa atin sa uh, bagong kapanganakan. Yan. Unang tawag, makapangyarihang tawag na wala tayong magawa. Tinawag tayo upang mabuhay. Sabi ni Jesus, makakarinig sila sa tinig ng anak ng Diyos. At ang makakarinig ay mga buhay. Pagkatapos ng tinawag sa buhay, tinawag tayo sa Isang banal na tawag na tinatawag ni Pedro, ni Pablo na pagsampalataya at pagsisisi. Kaya doon na isilang ang ating pananampalataya nung tinawag tayong sumampalataya. Nagkaroon tayo ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay tinatawag sa Biblia na pagsunod. Pagsunod sa kanyang utos na sumampalataya ka. Kaya tayo sumampalataya at nagkaroon nga tayo ng pananampalataya. At matapos niyan, may ebidensya ng ating pananampalataya, ang tawag. Ang tawag sa pagsisisi. Kaya pag buhay, pagsampalataya at pagsisisi, iyan ang tawag. Tinawag tayo sa ganong paraan. Tinawag tayo ng Ebanghelyo ng banal na pagkatawag patungo sa pagsampalataya at pagsisisi. Kaya sumagot tayo din ng pagsampalataya at pagsisisi. Tinawag tayo at sumagot tayo. Tayo naman ay tumugon. Ang ating pagtugon ay nagkaroon tayo ng pananampalataya at nagsisisi tayo at tayo pinatawad. At tayo'y ginawang matuwid at tayo'y ginawang mga anak. Yun. Tinawag tayo bilang uh, pangalawa, mga katiwala ng Ebanghelyo. Nung tayo'y uh, tinawag sa isang banal na tawag na sumampalataya at pagsisisi, naging mga anak tayo ng Diyos at ginawa tayong mga katiwala ng Diyos sa kanyang Ebanghelyo. Kaya tinawag tayo sa pamamagitan ng Ebanghelyo at para sa Ebanghelyo. Uh, kuha ninyo yan. We were called by the gospel and for the gospel, sapagkat tayo ginawang mga katiwala. Si Pablo, nagsabi na siya ay ibinukod. Roma one, one at two, tinawag na maging apostol, ibinukod para sa Ebanghelyo. Ganon din tayo. Oh. Tayo'y ginawang, um, tayo'y tinawag sa pamamagitan ng Ebanghelyo upang palayain mula sa kasalanan, upang maging mga anak ng Diyos, upang patawarin ng Diyos, upang maging mga lingkod ng Diyos sa kanyang Ebanghelyo, upang ipahayag ang Ebanghelyo. Kaya tinatawag tayong mga servants of the gospel. Sinabi nga ni Pablo ay, kawawa ako kung hindi ko ipahayag ang Ebanghelyo. Woe is me if I do not preach the gospel. Oh. Kahabag-habag ako. Kahabag-habag tayo. Hindi natin ipahayag si Kristo sa ating buhay. Kailangan natin siyang ipahayag sapat tinawag tayo. Si Jesus nagsasabi sa kanyang mga alagad, hindi kayo ang tumawag sa akin, ako ang tumawag sa inyo. Oh, siya. Upang kayo'y uh, humayo at mamunga. Uh, at ang inyong mga bunga ay magpapatuloy. Yun, ang mga kanyang mga alagad. At tayo, tinawag tayo upang uh, humayo at ipahayag siya. Yan ang sabi din ng Marcos fifteen sixteen. Tinawag tayo ng Ebanghelyo upang maging karapat-dapat sa ating banal na pagkatawag. Tingnan niyo. Kaya tinawag tayo upang ipahayag siya. Ngayon, tinawag tayo upang um, karapang maging karapat-dapat sa ating pagkatawag. Ang ating tawag ay upang <laughs> maging karapat-dapat sa ating pagkatawag. Banal ang ating pagkatawag. We were called to be um, worthy of the calling or vocation which we have received. Tinawag tayo sa isang banal na tawag mula sa kamatayan papunta sa buhay, mula sa kasalanan, pagkalipin upang magiging mga lingkod ng Diyos at maglingkod sa Kanya at magpahayag sa Kanya. Ang ating pagpapahayag sa Ebanghelyo ay ating tungkulin. Tayo ay linigtas, naligtas sa pamamagitan ng pagsampalataya ng ating puso at pagsasabi ng ating bibig. Diba yan ang ating versikulo dati? Uh, believe in the heart and confess with the mouth. Hmm. Sumampalataya tayo sa pamamagitan ng puso at tayo naman ay magpapahayag sa ating mga bibig. Yon. Una, mahalagang ebanghelyo sa pamamagitan ng tinatawag na kapangyarihan. Pangalawa, sa pamamagitan ng pagkatawag ng ebanghelyo sa atin. Uh, pangatlo, ang, ang ebanghelyo mahalaga sapagkat ang ebanghelyo ay siyang nag-uudyok sa atin o sa mananampalataya para mata- para sa matapat na pakikinig at pagsunod sa pananampalataya. Matapat na pakikinig at pagsunod sa pananampalataya. Makinig upang susunod. Uh, kaya yan ang ating uh, udyok ng Ebanghelyo. Pakikinig at pagsunod sa pananampalataya. Yan ang ating uh, marching order sa Ebanghelyo. Oh? <clears throat> Na gawin tayong uh, matatapat na tagasunod Ang Roma one singko, nung naghayag si Pablo tungkol sa kanyang pagiging bukod, no? Nung binukod siya ng Ebanghelyo, sinabi niya, ang, uh, <clears throat> ang layunin ng Ebanghelyo ay upang uh, ang mga bansa ay sumunod sa pananampalataya. Sabi ng English, the gospel is for the obedience of faith among all nations. Kaya ang Ebanghelyo ay uh, ipinagkatiwala, ibinigay sa kanya pang siya sumunod. At ang mga tao naman ay sumunod. Nung si Kristo ay tumawag sa kanyang mga alagad, unang mga alagad, tinawag sila at sila'y sumunod. Hmm. And they followed him. Ay sabi niya, sino mang sumunod sa akin, tanggihan ang kanyang sarili. At uh, yun ang kanyang mga paraan, pagsunod. Kaya ang Ebanghelyo, ngayon, noon, ngayon, udyok, motivation sa bawat mananampalataya upang uh, magiging matapat sa pakikinig at pagsunod o paglakad. Yung lakad natin ng pagsunod ay matapat. Faithful hearing and obedience of faith. Yun. Kaya magiging maayos yan sapagkat makapangyarihan nga yung Ebanghelyo, at sapagkat makapangyarihan yan ang Ebanghelyo, ito ay magpapatuloy na udyok. Hindi tayo maaring umalis sa udyok na ito araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan. Ang udyok na yan, ang motivation na yan ay magpapatuloy, lalakas, at uh, hindi maaring lumayo tayo sa ganong udyok. Roma one singko, yon ang sabi. At ang Roma one singko magpapatuloy niyan. Sinabi rin ng Roma sais disisiyete nang dati sila ay mga alipin ng kasalanan, ngunit sinunod nila, no, ang tinatawag na aral, no, isang doktrina ng nagpapalaya, isang aral na nagpapa uh, alis sa kanila mula sa pagkaalipin patungo sa pagiging uh, mga malaya. Hmm. Kaya Si Pablo naman ay nagtagumpay hanggang wakas sa udyok ng kapangyarihan ng Ebanghelyo. Ang udyok ng Ebanghelyo ay hindi nag hindi nawala at hanggang sa si Pablo ay mamamatay na at ialay na ang kanyang buhay. Sinabi niya sa uh, pangalawang Timoteo four seven, no? I have fought a good fight. Ako lumaban ng isang laban na mabuting laban, mabuting pakikipaglaban. No? At uh, pangalawa sabi niya, I have finished the race. Tinapos ko ang aking takbo. Isang ang lingkod ng Diyos ay para tayong tumatakbo sa isang takbuhin. Uh, parang Olympic ba? We are running the race of uh, the observing the Lord. And then pangatlo sabi niya, I have kept the faith. Aking inalagaan, aking uh, <clears throat> tinapos ang pagsunod sa pananampalataya. I have kept the faith. Yan ang buhay ni Pablo sa Galatia two twenty. Sabi niya, ako'y ipinako kasama kay Kristo at ang buhay ko ngayon ay nabubuhay ako sa pamamagitan ng pananampalataya ng anak ng Diyos. Huh? Hindi na ako nabubuhay, kundi nang si Kristo nabubuhay sa akin. At nagpapatuloy yan na udyok hanggang wakas. Ang udyok ng Ebanghelyo sa atin ay magdala sa atin sa katagumpayan ng kaligtasan. Itong uh, tatlong ito, mga kapatid, ang halaga ng Ebanghelyo. Mahalaga dahil makapangyarihan ang Ebanghelyo sa ating buhay araw-araw. Mahalaga dahil uh, ito'y tumawag sa atin at uh, mula sa kamatayan papunta sa buhay, mula sa pagkaalipin papunta sa pagiging lingkod, at tinawag tayo upang magiging mga lingkod ng Ebanghelyo, mga katiwala ng Ebanghelyo. At ang tawag na ito ay udyok. Ang Ebanghelyo udyok, motivation, upang tayo'y magiging matapat na makikinig at sumunod sa Kanya. Ito lamang, mga kapatid, ang ating mensahe. Naway magpapalakas, magpapatibay, uh, mag uh, uudyok sa atin sa isang matapat ng pagsunod sa pananampalataya sa pamamagitan ng um, isang pakikinig araw-araw sa pamamagitan din ng Ebanghelyo. Makikinig tayo sa pananampalataya at sumunod tayo sa pananampalataya. Tayo manalangin. Aming Panginoong makapangyarihan, aming ipinagkatiwala sa inyong Ebanghelyo sa aming puso. Naway ang aming puso, araw-araw ang aming kaluluwa ay mapupuno sa pag-iisip, sa pagbubulay-bulay ng Ebanghelyo tungkol sa ginawa ni Kristo sa amin, sa aming buhay, sa aming iglesia, sa aming mga mananampalataya. Pagpalain niyo itong mensaheng ito, pagpalain niyo ang Ebanghelyo sa aming puso. Naway aming maramdaman patuloy ang udyok ng Ebanghelyo sa aming pakikinig at pagsunod sa pananampalataya. Naway ang kapangyarihan ng Ebanghelyo ay tunay ngang kapangyarihan araw-araw upang kami ay magpailalim sa kapangyarihang ito, upang kami ay um, makakarinig lagi sa tawag ng, ng Ebanghelyo para sa amin hanggang sa pagdating ng aming Panginoong Hesus Kristo. Dalangin namin ito sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Hanggang sa anniversary next week, pagpalain kayo mga kapatid.